Sa mga isyu ng bayan na andyan na.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Makakausap natin si Senador Jinggoy Estrada. Senator Jinggoy, good morning po. This is Aljo Bendijo.
Good morning, Aljo. At sa lahat na nakikinig, good morning.
Ano po ang susunod ninyong hakbang dito po sa pagkakadawit ng inyo pong pagkatao sa Maanomalyang Flood Control Projects matapos po kayo pangalanan ni Engineer Brice Hernandez?
Sasagutin ko isa-isa yan mamaya sa aking privilege speech sa Senado dahil alam mo, nagulat ako talagang bigla, out of nowhere, out of the blue, bigla niyang binanggit yung aking pangalan na wala naman siyang inilahad na mga ebidensya.
Po. Mm-hmm. At saka lumalabas din yung mga larawan po ninyo ni Engineer Alcantara. Personally, hindi nyo ba kilala talaga si Engineer Alcantara, Sen?
Hindi ko siya masyadong kakilala. Nabalitaan ko nga na deputy siya o assistant siya sa city, assistant engineer siya dun sa City of Manila nung si Robert Bernardo, city engineer ng lungsod ng Manila nung panahon po ng aking ama.
Opo. Ano kaya sa tingin ninyo ang motibo nitong si Engineer Hernandez, Senador?
Wala, baka he wants to get even with me dahil pina-aresto ko yan, I cited him in contempt sa tahas ang pagsisinungaling niya rin sa committee hearing tungkol sa paglalaro niya sa casino, paggamit ng fictitious name ng alias.
Mm-hmm.
Pangalawa, siguro merong malaking taong behind him para targeting yung mga senador.
Mm-hmm.
Because nakatanggap na nga ako ng warning nung araw na pag ako raw ay mag-actively participate sa hearing at magtanong na magtanong, I can be an easy target. An easy target dahil meron akong mga issues noong nakaraan.
Opo. Okay. So wala akong nagtangkang humingi po ng SOP po sa hindi, nagbigay po ng SOP sa inyo dito? May offer ho bang ganun talaga?
Wala, wala, wala.
Wala. Opo. Kasi sinasabi dito, may SOP daw sa mga senador, ikaw, <laughs> si Senador Villanueva, 30% ng 355 million piso and 600.
Walang gano'n, walang gano'n.
Ang laki ng pera nito, sir.
Sira ulo niyan.
<laughs> Million flood control pa.
Sira ulo niyan.
<laughs> Sa mga...
Alam mo, huwag niyang ilihis ang issue. Ang issue dito, Ghost Project.
Opo. Mm-hmm.
Sila ang mga pasinuno ng Ghost Project niyan. Huwag nilang ilihis ang issue.
Mm. Okay. Kayo ba'y magpa-participate pa rin, sir? Opo, sa mga pagdinig na ito na ngayon ay nandun po kayo sa minority na.
Yes, definitely magpa-participate pa rin ako.
Ano pong asahan namin, sir, sa susunod na mga pagdinig tungkol po dito sa maanumalyang flood control projects?
Well, isa lang naman ang hangarin natin lahat, malaman ang buong katotohanan, to ferret out the truth doon sa mga nangyayaring anomalya sa flood control projects. At hindi pa rin po ako titigil kasi marami nagsasabi wala raw akong karapatan na magtanong dahil ako raw involved din sa corruption. Ginagawa ko po. It is unfair, no, para naman i-associate pa yung mga dati kong issue. Ako'y nanunungkulan bilang inyong senador at gagawin ko ang aking trabaho bilang inyong senador. At ako'y mag-attend at mag-attend pa rin ng hearing at magtatanong pa rin ako, magtatanong sa mga resource persons hanggat malaman natin ang buong katotohanan.
Opo. Nag-usap na ba kayo ni Senator Marcoleta, sir, matapos kayong biruin <laughs> ni Senator Marcoleta?
Wala, kasama naman kami, nag-usap naman kami at pinagsabihan ko rin yung matanda na huwag naman mag-comment ng ganang klaseng comment.
<laughs> Opo. At taong bayan po ngayon, sir, ay may ilan talaga hindi maiwasang nagagalit na ho at gusto nilang mga apurado na ika. Eh, gusto nilang pabilisin ang investigation na ito at meron talaga makukulong. Yun po ang gusto ng taong bayan. Reaksyon niyo po dito, sir. Senator Jinggoy.
Ang unang makukulong niyan, yung pasimuno niyan, yung promotor niyan, yan si Brice Hernandez, sigurado, sigurado ko makukulong yan. Kaya nandadawit na ng mga pangalan ng mga senador yan kahit wala siyang pruweba.
Opo.
At siyempre yung mga kontratista na kasabwat ng mga opisyalis ng DPWH.
At alam naman natin ito po ay in aid of legislation. Ano po kaya, maaari po naming makuha po ang inyo pong panig kung ano pong batas na naiisip po ninyo na agad-agad na ma-craft into law para po maiwasan ng ganitong klaseng korupsyon dahil talagang seryoso ito, bilyong piso po pinag-uusapan dito, sir. Senator Jinggoy.
Siguro baguhin ang sistema ng bidding yan sa DPWH. Well, pero depende na rin sa chairman ng Senate Blue Ribbon Committee niyan kung ano ang pwede naming gawing panukalang batas sa mga base sa mga hearing na nangyayari.
Opo. Ang sabi ng Pangulong Bongbong Marcos, normalize na korupsyon sa DPWH, kakalusin na ng Independent Commission. Ano po reaksyon niyo po dito?
Well, that is also a welcome development para matukoy na kung sino talaga yung mga pasimuno dyan at kung kailan talaga nag-umpisa yung ghost projects dyan sa DPWH.
Mm-hmm.
Opo. Bagaman may mga batas daw, patakarang tatakda para maayos na isagawa mga proseso sa kagawaran. Itong tongpats pala sir, SOP, at iba pa, sabi ng Pangulo, eh 2003 pa, nagsimula panahon pa ni FPGMA. Ganun daw katagal at kalala.
Oo, dahil kung talagang totoo na 2003 pa, eh, talagang marami na siguro talagang yumaman at marami na siguro na walang pera ng ating gobyerno.
Mm-hmm. Okay. Kayo ba'y nasorpresa din sa palitan ng liderato sa Senado?
Yeah, <laughs> yung wala na siya na nabigla kami, na nabulaga kami. <laughs>
Mm-hmm. Okay. Sige sir, mensahe na lang po sa ating pong mga nakikinig at nanonood po ngayon. Hindi maiwasan pong talagang nabigla din dahil kayo po itinuro <laughs> na involved po dito.
Alam mo,
Go ahead po, Senator Jinggoy.
maraming salamat sa pagbibigay sa akin ng oportunidad na masabi ko po ang dapat sabihin sa ating mga kababayan. Sa aking mga kababayan, una-una, common sense lang po. Hindi po ako a-attend ng hearing kung kilala ko yung Brice na yan, kung meron kami transaksyon ng Brice na yan, hindi po ako maglalakas loob na umattend ng hearing at humarap sa kanya. Common sense lang po. Kaya siguro gumaganti ho yun sa akin dahil ako ang unang nag-cite in contempt sa kanya at pinakulong ko po yan sa Senado dahil sa tahasang pagsisinungaling niya sa lahat ng aking mga katanungan. At hindi po ako titigil na mag-imbestiga at mag-imbestiga hanggat malaman natin ang buong katotohanan. Mr. Brice Hernandez, huwag mong ililihis ang issue. Ang issue dito ay korupsyon. Ang issue dito ay ghost project. Wala po akong illegal na act na ginawa nung ako'y senador, okay? Maraming salamat po.
Maraming salamat din, Senator Jinggoy Estrada. Ingat po, sir. Thank you so much. Good morning.
Salamat po.
Good morning. Thank you. Si Al.